Awardee Ressurecion F. Forfieda. Si Ginang Ressurecion Forfieda o Lola Sion, 74 na taong gulang mula sa Mainit, Banton, Romblon ay isang mabuti, ulirang may bahay at mapagmahal na ina sa kanyang nag-iisang anak. Si Lola Sion ay kilala sa buong Banton at sa mga kalapit na munisipyo sa pagiging matulungin sa kapwa at isang mahusay at aktibong lider ng iba't ibang asosasyon na kanyang kinabibilangan. Siya ay naging Barangay Nutrition Scholar sa loob ng 16 na taon o simula noong taong 1980 hanggang 1996. Dahil dito, siya ay naparangalan bilang Outstanding Regional BNS at naging Third Placer Provincial BNS Awardee. Taong 1980 hanggang 1996 ay naging isa siyang Barangay Health Worker at BHW President sa buong bayan ng Banton ng 2 taon. Dahil sa kanyang pagiging aktibo at mahabang taon ng boluntaryong paglilingkod, si Lola Sion ay nakatanggap na ng iba't ibang parangal at kabilang na dito ang natatanging Child Development Worker dahil sa kanyang 32 taong serbisyo mula 1998 hanggang 2020 bilang Child Development Worker. Bukod sa pagiging mahusay na lider at pakikilahok sa iba't ibang gawain sa komunidad, organisasyon ng kababaihan at nakatatanda, aktibo din si Lola Sion sa mga gawain sa simbahan. Katuwang ang asawa at anak, bukas puso silang nag-aabot ng tulong sa kapwa. At noong 2003, ang kanyang pamilya ay kinilala bilang isa sa 10 outstanding Bantoanon families sa buong Banton. Si Lola Sion ay tinuturing na isang mahalagang bahagi ng kanilang barangay dahil siya ang pangunahing tagapayo at nagsisilbing kompas tuwing may mahahalagang gawain sa kanilang komunidad.
Mula na kami naging daycare worker, nariyan si Lola Sion na patuloy na tumutulong sa amin. Si Lola Sion ay napakasipag, lalo't higit sa pangangailangan ng aming daycare center. Siya ay nangunguna sa pagkumpuni nito at siya rin ang gumagabay sa amin pagdating sa mga bagay na wala kami.
Si Mrs. Ressurecion Forfieda, siya po ay masasabing isa sa pinakabukod-tanging daycare worker dahil sa kabila ng pinakamaliit na sweldo ay nagagawa niya at nagagampanan ng maayos ang pagtuturo at pag-aalaga sa mga bata. Siya rin po ay boluntaryo na nakikilahok sa mga gawain sa komunidad.
Talagang si Maring ay aktibo sa kahit anong organisasyon o asosasyon kung saan siya ay kasali. Kahit sa women's, kahit saan. Ito talaga ang kinikilala na great woman sa Mainit.
Ako'y nasisiyahan, hindi ito sa pera, kundi talaga gusto kong makatulong sa aking mga kapwa. Kasi do unto others as you would have others do unto you. Yun ang aking.